Remember guys, yung sinabi ni Aling Claire na 4,027 barangays na cleared na daw sa drugs. Eto guys, di ba humingi si Eden Santos ng pangalan kahit ni isa lang, kahit ilan lang, di ba? Ngayon guys, nagpalabas na si Aling Claire ng listahan mula sa PDEA pero may catch! Eto yon, panoorin nyo hanggang dulo.
Inilabas na ngayon ng Malacanang ang listahan ng mga drug-cleared barangay sa Pilipinas. Pero tama nga ba ang datos na ibinigay ng Presidential Communications Office o PCO? Report mula kay Eden Santos.
At nandito po yung iba mga pangalan. Dito po.
Sa wakas ay nagbigay na ng listahan ng Malacanang ng mga pangalan ng mga barangay sa bansa na idineklarang drug-cleared ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa press briefing sa Malacanang ay sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na ngayon lang ibinigay ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang nasabing listahan.
So ibibigay ko na lamang sa inyong opisyal itong mga kopya. Nandito po yung sinasabi niyo mga barangay na nasasabi natin drug cleared, drug free.
Hawak na natin ngayon yung listahan ng mga pangalan ng drug-cleared na mga barangay nationwide ayon sa Presidential Communications Office o PCO sa pamamagitan ni Undersecretary Claire Castro. So tiningnan natin yung mga listahan. Walang nakalagay kung kailan nagsimula na na-clear
Guys, tingnan nyo to ha, di ba? O, tingnan nyo. Drug cleared, drug affected, unaffected, tapos drug free. Meron din dito, drug cleared, drug affected, unaffected, at saka drug free. <laughs> Meron ba namang nag-comment? Grabe talaga itong mga Pilipino, no? Yung mga kababayan natin, ang tatalino, may nag-comment. Kaya daw drug free kasi libre na daw <laughs> yung drugs. <laughs> Sa sobrang talamak ba naman, ilibre na daw. Nako.
Yung barangay sa illegal na droga, nakalagay lamang ay as of June 2025. Mga bilang lamang po ng mga barangay yung nandito at wala yung mga pangalan ng mga barangay na ating ang naitanong dun sa previous briefing. Nung tingnan natin ay halos kalahati nito, kaya pala siya makapal habang pinapakita niya kanina sa briefing, kalahati po nitong mga to ay mga blankong papel.
Sa July 3, 2025
Kaya pala sinabi ni Aling Claire na uumagahan tayo kababasa kung babasahin niya lahat daw ng mga barangay na nakasulat doon. Kasi pala, blanco pala. <laughs> Yung bond paper pala yung cleared. <laughs> Nakakatawa talaga to.
Press briefing ay ipinagmalaki ni Castro na nasa 4,027 barangays na ang cleared sa illegal na droga.
Mula July 1, 2022 hanggang May 31, 2025, umabot na sa 4,027 barangays ang naideklarang cleared sa illegal drugs. Ito ay sa ilalim ng Barangay Drug Clearing Program.
Pero taliwas ito sa bilang ng mga barangay na nakalagay sa ibinigay na kopya ni Castro mula sa PDEA. Sa datos ng PDEA as of June 2025, nasa 25,061 barangays ang drug cleared sa buong bansa. Bukod pa ito sa mga barangay na idiniklarang drug-free ng PDEA.
Napakarami po at hindi ko po ito mababasa sa inyo. Mauubos po ang araw natin kung babasahin ko sa inyo bawat isa.
Oh.
Ang
<laughs> Mauubos daw kasi pala, blanco pala yung papel. <laughs> Ewan ko dito kay Aling Claire. Ito pa, sabi niya 4,027 barangays. Eh, sa datos ng PDEA, 26,000. Naku ba naman, sino ba talagang nagsasabi dito ng katotohanan? Parang nakakaloka na tong mga ulat na ganito, no? Hindi talaga sure. Hindi sure, hindi kumpleto. Ano ba? Mema lang? Mema report lang? Mema press briefing lang? <laughs> Ano masasabi nyo, guys? Don't forget to like and share. Comment down below. Don't forget to subscribe to our channel. Have a great day. Bye. God bless.